Ang hirap sa karinderya na are ay mahigit 40 ulam ang padali. Ang hirap pumili pero dini ako ay may binalikan na isang putahe. Sayang naman ang dayo kung iisa ang kakainin ko dini. Kaya Kapampangan food trip na para bikil ang tiyan pag-uwi.
At yun, sakto ang aming dating, may umuusok-usok, may nakasalang. Kailangan ko nang kainin yan. Ari na ang ating ipa-first bite. Yan. Siyempre, with rice. First bite. Thank you, Lord. Yung talagang totoong crab yung nakakagat mo. Ang sarap ng pagkakaalat, ang sarap ng pagkaka-oily. Sarap nito. May konting, not sure kung tomato sauce or tomato paste flavor. Konting toyo mansi. What is a Kapampangan food crawl pag walang sisig? Inihaw, chinop, sinamahan din ng inihaw na malasadong atay, pinalasahan, nilagyan ng sibuyas. Ang sarap ng smoky flavor niya, tapos complemented ng asim, ng freshness ng sibuyas, tapos merong mga crispy parts na konti. Kaya naman ako nag-try kasi galing nila mag-ihaw eh. So ihaw, tapos may sauce sila. May sweetness lang ng konti, tapos yung smoky flavor and ang juicy ng manok. Tama yung hula ko, ang ganda ng pagkakaluto nito. Tapos, isa pang must try na Kapampangan dish. Ang crispy ng pako, yung vinaigrette niya, maasim dahil suka base, tapos may konting ano to, may konting asukal. Yung Kapampangan dinuguan, tidtad ang tawag nila. Sarap ng pagkaasim. Asim kilig eh. Yung first time ako nakatry ng batchoy, kita ko kasi walang sabaw, naka-display lang doon. Akala ko gayon na yon. Yung pala, sinasabawan din. Sarap ng alat. Yung mga pork slices yan. Pwede mo siyang kainin as is eh. Pero mas masarap yan. Yung ulam sa kanin. Betute. Titingnan mo, parang feeling ng lumpiang Shanghai. Pero hindi ganun. Hindi ganun ang lasa. Mas ano siya, mas salty siya. Sarap nito lagyan ng ano, toyo mansi na maraming kalamansi. Just to bring out the flavor even more. Tastes just like fried chicken. Must try talaga sa Celis Carinderia. Kailangan nyo puntahan, kailangan nyo dayuhin kapag kayo ay nag-Pampanga food crawl. Top 3 ko din eh. Itong number 1 ko talaga, yung crab omelette. Pangalawa, yung sisig nila. Not sure kung dahil nakita ko siyang lutuin, saka i-prepare, pero panalo yung lasa. Pangatlo, bilang mahilig sa dinuguan, pasado sa akin are, kanilang tidtad.
Ay siya, tikme kung napapaibig.